Today is lunch. Ayan oh. So, ang ganda ng view. Kain tayo mga langga. Meron akong sausawan dito na ano, na liquid seasoning. Tapos meron akong nilagang okra. Sasawsaw lang natin dito kasi masarap. Mm. Kulang yung limang pirasong okra sa akin basta nilaga lang. Mm. Tapos meron pa akong dalawang pirasong maling oh. Masarap kain. Hindi kasi ako nakapag-hapunan kagabi. Sandamakmak na hugasan kaya ngayon, lunch. Kasi sa umaga, di rin naman kami kumakain. Ngayong lunch, tira-tira na. Mm, meron pa akong gulay, oh. Lagyan natin ng gulay ang ating ano. Dito kasi guys, hindi kami nakakatikim dito ng masasarap na ulam. Kaya araw-araw kami nagugulay. Araw-araw din makikita nyo, ganitong ulam namin guys. Sayote at saka patatas. Ang sarap naman. Kahit ganitong araw-araw. Hmm. Thank you guys. Hmm.